What's up mga boss? Itong content natin ngayon, explain ko lang kung bakit itong Mio i pa rin. Uh, the best, the best one two five C C para sa akin. <laughs> Oo, tama narinig nyo, best, the best pa rin to para sa akin. Magbibigay ako ng mga reasons bakit ito pa rin yung gusto ko ngayong twenty twenty-five. Pero grabe yung panahon ngayon. <laughs> Summer na summer, pero di ba? Di ba summer na ngayon, February? Pero dito umulan kahapon eh, oh, di ba? Tapos yung panahon niya parang makulimlim na medyo mainit. Tapos yung time ngayon is one thirty ng tanghali. Nasasanay na tayo mag-vlog ng tanghali. <laughs> Hindi na umaga. At yun, ba't gustong gusto kong gamitin tong Mio i na to? Number one, itong kanyang body position. Lagi ko tong sinasabi sa mga vlog ko tuwing naglo-long ride ako kasama to or gamit ko tong Mio na to. Kasi yung body position niya, medyo sporty siya. Syempre, galing tayong sports bike. Di ba? Yung sports bike eh naka-aerodynamic ka, nakayuko. Medyo nasanay na rin ako. Ito medyo ganun din. Hindi naman sa as in na yuko siya, pero trip ko lang yung kanyang handlebar, ganon, mga position. Kasi i-compare ko na naman siya kay Honda Click. Kay Honda Click, relax siya. Malapit yung manobela sa kanya. Ito medyo mahaba na, hindi ko maintindihan. Good for banking din, ganon. Saka yung kanyang itsura, gustong gusto ko to. Marami siyang sharp edge. Gets nyo na yon. <laughs> Number two naman na nagustuhan ko dito sa Mio i is yung kanyang looks. Yung kanyang itsura, kahit anong kulay na Mio i, nagbagay. Pero mas prefer ko sana kung naglabas sila ng mga uh, yung masarap sa mata. Gets nyo yun? Yung mga violet, lavender, ano pa ba yung masarap sa mata? Apple green, yung blue, maganda sa mata yung blue eh. Parang mga ganon. Saka yung kanyang harap, may nakalagay na parang M. <laughs> Yung number three naman na nagustuhan ko dito is yung kanyang pyesa. Yung kanyang pyesa kasi mga pus, sa Mio i, sa mga Yamaha, sobrang mura, grabe. Talagang budget meal siya, budget friendly na ibig sabihin. Hindi siya nang, hindi siya yung parang sa ibang brand.
Kunwari yung uh, Honda Click, ibabase ko na naman sa Honda Click kasi yun naman yung kalaban niya eh. Yun yung kategory niya, one two five. Si Honda Click one two five. Yung mga pyesa ni Honda Click, medyo pricey. Lalo yung kanyang head unit assembly. seven two sabi naman nila. Kung napundi yun, syempre papalitan mo yung buong board. Kaya ganun siya kamahal. Itong Mio i natin, yung headlight niya, kung masira to, one eight lang to. <laughs> Tapos meron pa sa Shopee, one two. Kaya mag-isip-isip na kayo. Hindi ko naman pinopromote si Mio i, pero gusto ko lang sabihin yung side ko kasi nakapag-try na rin ako ng Honda Click. Nakapag-try na rin ako, di ba? Kaya gusto ko lang i-share. So yun, yun yung nagustuhan ko dito. Mura yung pyesa niya. Kunwari, yung mga torque drive, mga belt. Last year, yung bili ko sa belt nito is five hundred pesos lang eh. Dun sa mismong kasa. Ganun siya kamura. Eh yung Honda Click eh one three. one three to one four kung di ako nagkakamali. Dun na lang, magtaka na kayo. <laughs> Mas friendly talaga si Yamaha kung sa mga pyesa. Pero dapat ginawa na nilang L E D yung ilaw, no, para hindi na siya bulb type. Tapos digital, eh, tapos digital din to. Sana lang. Pero okay naman yung ginawa nila para hindi masyadong mahal yung mga aftermarket niya. Tapos yung kanyang mga flarings, syempre budget friendly pa rin kaysa kay Honda Click. Parang ito, pinalitan ko na tong kanyang cover sa panel kasi fade na. Hindi naman sa fade, nagkrakrak na. Binili ko to sa kasa ng sobrang mura. Binili ko lang to ng one sixty-five. Legit siya. Ganon, ganon siya kamura. Kaya <laughs> nagulat din ako. Tinanong ko pa yung ahente, bakit one sixty-five lang yan, sir? Ay oo sir, kasi Yamaha, mura, sabi niya. Number four na tayo mga pus. So yung number four ko is yung kanyang durability sa makina. Kahit sabihin natin kumakain siya ng engine, ay kumakain siya ng engine? <laughs> At least, ay at least, kahit kumakain siya ng, bakit ka nagpreno boss? <laughs> Kahit kumakain siya ng langis, kung dun sa engine niya, engine performance niya is five, five out of five sa akin. Malakas siya kahit stock. Parang yung akin, Parang itong atin, pumapatak din siya ng one ten. Kaya niya. Basta walang back ride ah. Ako lang. Saka mabigat tong mags natin, no? Naka X-speed tayo. Yung wide. Yung maraming spoke. Mabigat yun. Mas mabigat sa stock. Pero kaya niya mag one ten. Tapos itong engine niya, diesel na siya. Uh, blue core yung tawag nila. Ewan ko ba't ginawa pa kasi itong diesel eh. Yung, yung diesel kasi mga pus, may halo siyang aluminum, hindi siya chrome bore. Kaya kumakain siya talaga ng engine oil. Kasi sa sobrang init siguro, may aluminum content, contents siya. Nag-evaporate yung langis kahit anong langis ilagay mo. Pero yung iba naman, ginagawa nila, pinapalitan nila ng bore. Nag-i-steel sila or chrome. Yun yung pagkakaalam ko ah. Kasi nababasa ko din yung mga comment, mga comment, mga content din ng ibang content creator. Ganon yung ginagawa nila para hindi siya kumakain ng langis or nagbabawas. Number five na gusto ko dito, yung kanyang gas consumption. Sobrang tipid. Grabe mga pus. Sa sobrang tipid nito. Ah, ilang kilometer ba itong lalakbayin natin ngayon simula sa bahay? Ah, fifty-eight kilometer. Sabihin mo, sige, close tayo sa sixty kilometer simula sa E. Naggas ako ng one hundred, yan yung one hundred ko, unleaded. <laughs> Premium sana, pero wala lang, trip ko lang mag-unleaded ngayon. Unleaded, yan. Tapos, kaya na niya balikan. Ganun siya katipid. Tapos yung pupunta kaming Banawe, kasi dumaan kami sa Bessang Pass, Ilocos Sur. San Fernando, Cervantes, tapos uh, Sagada, Banawe. Yung balikan ko doon is dalawang full, uh, isang full tank, tapos isang kalahati. Ganun siya katipid. Oo, legit yun mga boss. Ganun siya katipid. Ito, si Mio i. Yun yung nagustuhan ko dito. Yun na yung pinakalas na gusto ko dito. Ganun siya katipid. Parang to, di ba? one hundred pesos lang yan. Balikan na ng sixty kilometer. Pero akyatan to ah. Okay. Yung next naman natin, yung mga dislikes. Yung mga ayoko dito. Try natin gawing top five kung kaya.
Kung kaya lang ah. <laughs> Hindi ako sure. Baka hindi pa aabot ng five to eh. Okay, para walang madaming salita. Number one na ayoko dito, yung kanyang shock sa harap likod. As usual sa mga Yamaha. Ang tagtag, grabe. Nakapag-try na rin ako ng R three. Dalawang klase na rin yon. Yung V one at V two. Pero talagang sakit ng Yamaha is tagtag. Matagtag din sila. Kahit yung Sniper na one five five, yung bago, yung six speed, ang tagtag din. Harap likod. Yung N MAX natin, number one yun. Number one hater ko yun. <laughs> Number one hater ko sa suspension. Matagtag siya sa likod. Sa harap, medyo okay lang. Siguro nasanay din kasi tayo sa mga medyo mataas na, ah, hindi naman sa medyo mataas, yung, paano ko ma-explain yun? Medyo may branded na shocks, ganun. Lalo yung K T M, grabe yun. Number two na ayoko dito, yung kanyang nagtatalakitik sa may head. Siguro yung rocker arm yun. Pero mostly lahat ng Mio ay naririnig ko yun. Meron siyang tunog na click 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 ganon. <laughs> Mas grabe pa. Mas grabe pa yata yung akin eh. Yun yung ayoko. Nakailang tune up na ako dito, ayaw pa rin matanggal. Kaya suspect ko yung kanyang rocker arm bearing, uh, pabigay na rin. Saka naka eighty-eight thousand odo na din tayo dito. Isipin nyo yun, pure stock yan hanggang sa ulo. Pero sidings. Number three is yung kanyang tapaludo. Ewan ko kung na-experience nyo na rin yun. Pero yung tapaludo ng Mio i ko, nagbitak yan. Grabe. Di bale yung mga ibang Mio i din, nakikita ko, yun yung talagang issue nila. Front fender, nabibitak sa sobrang tagtag. Kaya minsan kung napapansin nyo, yung mga ibang Mio i, iba-iba yung kulay ng tapaludo. Kasi nabibitak sa sobrang tagtag. Anong number na tayo? <laughs> Kalimutan ko na. Number four? Nakalimutan ko na, my God. Kakaisip lang, ay kakasabi ko lang. Kakasabi ko lang tapos bigla ko nang nakalimutan. Sige, lipat na tayo. Number four, bahala na. <laughs> Number four na ayoko yung kanyang headlight. Sinabi ko na to kanina, pero uulitin ko. Yung headlight niya kasi medyo parang parang Cyclops. Tapos hindi siya maliwanag. Kaya nagpalagay ako ng mini driving light. Kaya nagpalagay ako ng kaya naglagay tayo ng mini driving light sa harap. Kasi pangit ang ilaw niya, ang hina. Halogen lang kasi siya eh. Given naman na.
Dapat kasi ginawa na lang L E D yung head unit niya eh. Para dapat kasi ginawa ng dapat kasi ginawa ng L E D yung head assembly niya sa harap para wala nang upgradean. Number five na pinaka ayoko dito sa Mio i one two five. Hindi lang dito, lahat ng Yamaha <laughs> na diesel engine. Ng diesel engine. Yung kanyang engine mismo, kumakain siya ng langis. Yun yung ayoko dito. Tuwing five hundred kilometer, lagi kong chinecheck yung kanyang dipstick. Ang laki ng nababawas. Kaya lagi ako nagtatapping. Yung technique ko naman doon para masolve yung problema na yon, kung nagra-rides kami ng sobrang layo, may dala akong parang mga sito, ganun. Sito na maliit, yung solo. Lalagyan ko siya ng langis. Tapos yun yung parang itatapping ko na lang kung na-reach ko na yung one hundred kilometer or up sa rides namin. At yun lang yung ating topic ngayon mga pus. Salamat sa panonood. Paki-subscribe tapos like na lang yung video na to. Pa-share na rin para gumawa tayo ng mas maraming content. Yun lang mga boss. Salamat sa panonood at peace out.